Good morning, isang magandang umaga sa lahat ng aking mga ka-viewers. Ito na naman tayo sa ating panibagong update. At kung nasaan man tayo ngayon, nandito tayo sa Hinunangan, Southern Leyte. Ito po ngayon ang update ngayon sa lagay ng area ng Hinunangan. Yan po ang Punggamay. Yan po ngayon, guys. At isang malakas na shout out pala kay Mr. Dodong Giberts na nasa Westin Hotel Manila ngayon. At isang malakas na shout out ako sa sir. At mabuhay ka hanggat gusto mo. At kay Mr. John Monpuerto, shout out ako sa iyo, sir. Thank you for support my channel at mabuhay ka hanggat gusto mo. Ito po guys ang kalagayan ngayon ng area dito sa Hinunangan. Ayan po guys. At hanggang dito na lang ang aking update, mga ka-viewers, at huwag kalimutan mag-like and follow sa aking channel at please support my YouTube channel, Tinex TV. At sana mag-like kayo at follow sa aking channel. Thank you at magandang umaga sa ating lahat. Tinex!